Good afternoon guys. Yan, kakarating lang natin. At alam niyo naman, pagkakarating lang natin, yan, linalabas natin yung ating mga nasa condominium. Ayun, oh. Mga nakalabas sila. Oh. Ayun. Mga nakalabas sila guys. Yan. Kaunting tips lang tayo guys. Ngayon tag-init po. Ah, uh, yan, yung sa ating pagpapaligo, yan. Ay sistema tayo, yan. Pag tayo nagpaligo pala, ah, para hindi magpulpog, yung mag yung maligo sa buhangin o sa lupa yung ating mga pinaliguan. Yan, babad natin ng mga five minutes lang. five minutes lang guys sa paliguan nila. Tapos, yan, pag nakita natin medyo linalamig-lamig na sila, yan, hindi na yan maglalaro ng buhangin yan. Mag-relax na lang hanggang sa matuyo sila guys. Yan. Ayun o. Medyo layo lang tayo kasi sumusunod lang tayo guys sa guidelines. Yan. Ito yung ating orchids. Oh. Orchids. Yan. Ano lang guys. Kasi minsan pag natin siya madali lang ating pagliligo sa kanila, ay yun, naglalaro pa rin sa buhangin ng lupa, nagpupulpog pa rin sila, naliligo pa rin sila sa lupa. Yan, para iwas dumi. Kasi kaya nga natin pinaliguan para hindi maging marumi sila, maging malinis yan. Ano lang kaunting diskarte natin guys, para hindi sila magpulpog. Kung sa Bicol, pulpog yun. Yan. So lumalayo tayo guys kasi medyo masilan ngayon. Ayun, nailabas natin sila lahat. Yung ating pagpuperformance na Black Knight Pumpkin X X B R. Yan. Pati ito ating dalawang to, yung Gary Gilliams natin. Gary Gilliams saka Paul Sparkle. Yan. Kaunting tips lang, yan. At medyo busy tayo guys. Busy, sa, busy tayo dito sa ating trabaho. Yan, pag maaga tayo, nilalabas natin, kita nyo, walang laman yung kanilang condominium. Oh. Oh. Walang laman yan kasi nasa labas sila. Pag araw, nandyan sila sa, nandyan sila sa loob.
Yan, ganun lang guys, yan. Medyo pag nagpaligo tayo, medyo tagal lang na natin babad sa kanila. Mga four to five minutes. Yan, pagka medyo nilalamig-lamig sila, paglabas natin, hindi na yan. Magpapatuyo sa sarili tuyo na lang yan guys. Yan, maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta sa ating munting channel. God bless po sa ating lahat at sana pa malayo tayo sa anumang kapahamakan ngayon at sa mga darating pang mga araw. I love you all.